Hello, anong oras na ba ngayon, Day? Welcome po.
12:19. Welcome to our vlog.
It's Welcome to our vlog. It's 12:19 noon. So medyo mainit siya. Ang weather natin ngayon is maganda po. May nag-on. Tsaka kami po ay maglakad-lakad ng konting panahon.
Mga 1 hour.
<laughs> Mga isang oras. Maikot kaya natin isang oras, Day?
Oo.
Yan po ang aking kasamang maganda. Very sexy.
Less than 1
Less than 1 hour. And then, okay.
Makuha niyo siya.
Hirap natin doon. Kita yung ating, yun. Ito yung view. And then, sa ilalim ng punong kahoy. Ang sarap dito mag ano, mag-undong.
Di man ang ganahan ko dire.
Exercise.
Hindi ko ako dire. Wala. Ya sa una, di ba na exercisean?
Sunod, dadalhin ko yung ano ko para
Gusto ko selfie stick.
Ay, yan na, Debbie. Dito na kay init, day.
Pwede ka maglisod. Para di ka masige gunit. Amo sige kuan. Ano ba?
Non-drinking area, wag na tayong uminom.
Wala din kami dala.
<laughs> Ganda dun, oh. Parang mga pink flower.